Ang daming luto sa dinuguan, iba-ibang version, at ganito naman ako magluto ng dinuguan. Kapag ganito ang pagkakaluto sa dinuguan, ang sarap talaga ng kain ko. Taob ang kaldero. Hindi ako expert sa pagluluto, pero itong recipe natin talaga namang masarap. Kaya tara, umpisahan na natin. At dito, meron tayong seven hundred grams na laman loob ng baboy. Malinis na po yan. Pag nakabili na kayo ng laman loob ng baboy, hugasan niyong mabuti, then lagyan niyo ng asin at suka, at lamas-lamasin niyong mabuti. Hugasan ulit, tsaka niyo pakuluan. At lagyan niyo ng bawang, dahon ng laurel at paminta, asin at tubig. Pakuluan niyo lang ng thirty minutes. Matapos niyo pakuluan, pwede na i-slice, depende na sa inyo kung gaano kalaki. Ang sa akin naman, gusto ko ganito kalaki. At dito sa ating frying pan, hindi ko po nilagyan niya ng tubig. At ilagay na natin ang mga laman loob. Patuyuin lang natin hanggang sa lumabas ang mantika niya at mag-golden brown. At lagyan lang natin ito ng konting asin at paminta. I-mix-mix lang natin ito at hintayin na lang natin na lumabas ang mantika niya at mag-golden brown. Ayan na po. Pwede na po natin itong hanguin. At itong mantika na lang ang gagamitin natin sa paggisa nitong ating bawang. At isunod na din natin ilagay ang two medium size ng ating onion at isang siling haba. Isa lang ang nilagay ko kasi hindi kami masyadong mahilig sa maanghang. Dagdagan nyo na lang kung mahilig kayo sa maanghang. Lagyan lang natin ng half teaspoon ng paminta at one teaspoon ng patis. Depende na yan sa panlasa nyo ha, tikman nyo na lang. Sakto na kasi ito para sa akin. At ilagay na natin ang dugo ng baboy. Depende na yan sa inyo kung gusto nyo dagdagan. At kapag kumukulo na, lagyan lang natin ng seasoning. Konti lang, pampalasa lang po. At lagyan lang natin ng siling haba at suka. Huwag muna natin itong haluin. Hayaan natin itong kumulo ng two minutes para siguradong luto ang ating suka. Saka natin ilagay ang laman loob. I-mix-mix lang po natin ito. At simmer lang po natin ito ng three to five minutes. At ilalagay ko na lang po ang ating mga ingredients sa comment section sa baba at sa dulo nitong ating video para kung gusto nyo gayahin ang ating recipe, madali nyo lang po masundan. Ayan, pwede na natin ito hanguin. Ayan na, may masarap na tayong pork dinuguan. May kanin na tayo, kainan na! Kaya try nyo na din po itong recipe natin sa pork dinuguan. Maraming salamat hanggang sa susunod po!